Pagpapatuloy po ng usapin sa mga hamon ng bawat sektor sa bansa at sa laban ng pamahalaan kontra sa kahirapan. Alamin po natin ang mga hakbang na ginagawa para masolusyonan ang mga programang hinaharap ng mamamayan. Dito pa rin sa National Anti-Poverty Commission, Aksyon Laban sa Kahirapan. At ngayon pong umaga, tatalakayin po natin ang mga hamon at programa sa sektor ng informal labor sa bansa na hanggang sa kasalukuyan po ay marami pa rin pong kinakaharap na hamon. At upang pag-usapan kung paano nagko-converge ang mga ahensya at partners ng lokal na pamahalaan sa pagtugon sa isyu ng sektor na ito, ay makakakwentuhan po natin ngayon dito sa ating programa si uh, Sectoral Representative Sally Funtanares, ang Sectoral Representative po ng Workers in the Informal Sector ng N A P C. Miz Sally, magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po, Miss Dayan.
Happy Women's Month, ah!
Yes, nag-celebrate kami.
Ayun, oo. Tsaka tuloy-tuloy yan sa buong buwan na ito. Alright. Alam, aminin naman natin, Ma'am Sally, napakalaki talaga ng ambag ng mga workers in the informal sector.
Yes po.
Ganun pa man, eh, may mga hamon pa rin silang kinakaharap at kailangan sila pa rin silang pagtuunan ng pansin ng pamahalaan. Pero para po sa kaalaman ng lahat, sino-sino po ba yung mga kabilang dito sa mga workers in the informal sector at ano-ano pa rin po yung mga hamon na kanila pong kinakaharap sa ngayon?
Actually, ah, napakarami ng ah, mga manggagawang informal, pero binigyan lang namin ng ah, bilang muna kasi iyon, ito ang medyo kilala. Number one, yung home base, yung manggagawa sa bahay.
Mm-hmm.
Pangalawa, yung mga ah, manininda, vendors. Pangatlo ay yung micro-entrepreneur. Nanano pa lang po ito, napakaliit pa sa micro. Tapos po yung pang-apat ay non-corporate construction. At ang panglima po natin ay yung mga small transport. At yung pang-anim po natin ay yung others. Yun po ang mga kabilang na talagang nakikita na at medyo kilala sa larangan ng manggagawang informal.
Mm-hmm. Sa inyo pong pagkakalarawan, ano, parang talagang ito yung mga pang-araw-araw nating nakikita at malaking porsyento ng labor force ng Pilipinas ay kabilang diyan, ano, sa informal sector. Now, pagdating po dun sa mga challenges at mga pangangailangan pa rin ng mga manggagawang ito, ano-ano po ito, Miz Sally?
Ma'am, number one, ang kanila talagang maigting na pangangailangan sana ay magkaroon po sila ng security. Number one, sa kanilang lugar pagawaan. Pangalawa, para po sa kanilang social protection. Kasi po kami ang nag-aambag ng malaki, pero wala po kaming social protection.
Mm-hmm.
Dahil ang social protection po namin ay sarili naming bayad.
Okay.
Pero kung kami ay sa manggagawang formal, ay may counterpart ang kanilang mga empl- mga employer.
Mm-hmm.
Pero kami solo namin, buong buo at hindi namin kayang bayaran.
Mm-hmm.
Yun, ma'am. So, ang laki ng problema talaga namin.
Okay. Yung mga local government units kaya, uh, Miss Sally, ano yung mga pwede nilang gawin para makatulong dito sa mga manggagawang informal?
Yes, ma'am. Ang mga, ang lahat na L G Us ay may mga indigent program. Ito ay kabilang sa four P's. Eh, out kami doon, ma'am. Kasi ang sabi nila, uy, nagtitinda ka, hindi ka kasama doon.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uy, nagta-tricycle ka, hindi ka kasama doon.
Mm-hmm.
So, may bilang din sila, piling-pili, na ang kanilang binibigyan ng social protection ay ang mga miyembro ng mga four P's.
Mm-hmm.
Yun po yun.
Mm-hmm, mm-hmm. But for now, um, Miss Sally, mayroong um, in, gumugulong na panukalang batas para sa mga manggagawang, uh, impor, uh, mga manggagawa na sa informal sector. Ano na po ang status nito?
Yes, ma'am. Ngayon may gumugulong naman, ma'am. Katunayan, kahit pending siya. Pending yung uh, M A C W I Bill, W I Act, pero sa nineteen ng March ay mayroon kaming pakipag-ugnayan sa House Speaker po kay Romualdez para po sana maipasana po ito para po doon sa kapakanan ng mga manggagawang informal at ang iba pa na mga manggagawa na wala pong social protection.
Mm-hmm. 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 So ito yung Magna Carta of Workers in the Informal Economy.
Yes, ma'am.
Malaking bagay po ito pag ito ay naisabatas para po sa mga manggagawa na sa informal sector. Now, ma'am, talking about convergence, ano, o yung pagtutulong-tulungan ng iba't ibang ahensya ng mga gobyerno, aling-aling mga ahensya po ng gobyerno ang maaari pong magbigay ng mga programa para po sa kabutihan ng ating mga informal workers?
Actually po, ang ating gobyerno ay lahat may convergence program, may anti-poverty program. Kami po bilang uh, kapartner ng uh, DOLE ay tinutulungan po kami. Sila po ang nagbibigay sa amin ng tulong. Pero ma'am, isang ahensya lang yan, hindi sapat sa kadami-dami namin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ngayon, humiling kami na sana dagdagan ang ahensya na tutulong sa amin para talagang makita nila at mapasok namin sa convergence program ng government ang itong mga manggagawang sektor kasi kaambag kami sa kanilang mga ginagawa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ano-ano kaya mga ahensya pa ito, ma'am, ang pwedeng sumama dyan sa convergence efforts niyo para sa mga workers in the informal economy?
Ang sabi po namin, ma'am, number one, yung C P D, kasi nasa population sila, sa baka makatulong sila sa bilang. Yung P S A mismo, na sana gawin na po nila ang kanilang uh, tungkulin para mabigyan kami ng bilang.
Mm-hmm.
Yung D T I para po sa kanilang mga programa, para po sa livelihood nila. At D A po, pwede silang makatulong sa amin.
Kasi may mga grupo po kami na small farmers.
Mm-hmm, mm-hmm. All right. What in terms of efforts of um, the government agencies, ano, at ganoon na rin po ng efforts ng N A P C, ano naman po yung mga napagtagumpayan na na nakatulong po sa mga manggagawang nasa informal sector?
Actually po, napagtagumpayan ng konti, ng konti lang ano, ah, mayroon naman po kaming nagsimula, uh, DOLE at N A P C, at kami mismo po yung workers in the informal sector ay nangalap kami ng datos para po makatulong kasi kahit man lang doon sa starting na yon ay magkaroon po talaga kami ng bilang.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya po uh, sinimula naman namin na yon. So sana tuloy-tuloy na po na magawa yan. Uh, katuwang ng P S A na sana po matugunan na talaga yung aming mga ginagawa.
Mm-hmm. Pagdating po dun sa pag-formalize, ano, nung itong mga manggagawa sa informal sector, mayroon po ba tayong particular na siguro parang local government unit na mayroon na pong mga efforts na ginawa na pa pwede rin pong pamarisan ng ibang mga L G U?
Yes, of course naman, ma'am, mayroon. Kasi ang, as in, kung hindi kami po makapasa doon agad-agad, yung M A C W I sa uh, Senate at saka sa Congress, nagsimula po ang Quezon City.
Mm-hmm.
Sila po ay nagsimula ngayon aralin, may ordinansa para po doon sa informal sector. So, sila po ay bumubuo ng mga ano kasi mayroon na po silang opisina talaga para sa informal sector. So, maganda po na kung hindi sa national, mag-localize kami na ma-replicate sa lahat na L G U yung ginagawa at naumpisahan ng Quezon City.
For the meantime, oo. Mm, ayun.
Hmm.
Kasi sabi niyo rin mahirap-hirap din yung ilang mga requirements, ano?
Yes po.
Kaya medyo nahihirapan mag-formalize yung ating ilan sa mga kabilang sa um, informal uh, sector. Papaano kaya natin mas ma-educate at matutulungan itong mga manggagawang ito para unti-unti ay ma-formalize sila?
Actually, ma'am, ah, hindi sila, ayaw nilang hindi sila mag-formalize.
Oo.
Bakit? Kasi gusto po nila, kami mismo po sa sarili namin, gusto namin ma-formalize po kami.
Hmm.
Kaya lang po, ma'am, mahirap po ito gawin. Madaling sabihin, mahirap gawin. Bakit? Kasi po itong mga ah, requirements ay kapi, kaparihas lang ng requirements ng mga malalaki. Pero ang, ang sabi po namin sa informal sector, sana po ay may level naman ng aming pagpa, paggawa ng mga requirements. Kaya ngayon, mayroon naman bago na inisyatibo ang si Romualdez Marcos, yung Honorable Mar- uh, Romualdez Marcos, para po doon sa sinasabi niya na Barangay Micro Enterprise para sa workers in the informal sector na ang permit lang na gagamitin ay from the barangay level.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mas pinadali, ano, para sa kanila.
Yes po. Sana maipasa na rin ulit yon.
Oo. Mm. Oo.
<laughs>
Panghuli na lamang po, S R Sally, ano, um, bakit kailangan pagtuunan ng pansin, ano, ng mga efforts ng gobyerno ang mga manggagawa na nasa informal sector?
Ma'am, dapat naman talaga nilang bigyan, pagtuunan ng pansin. Bakit? Kung ang lahat ng mga informal sector na ito ay mag-contribute man lang annually, five hundred na lang ha. Ilan ba kami na porsyento doon po sa ating uh, sambayanan? Napakalaki po ang pera na maipasok namin. Di kita na sana yun ng ating mga gobyerno. Pero dahil po parang madilim pa yata, malabo pa yata ang kanilang pagtingin sa amin, dahil akala nila ay pasakit lang kami sa lipunan. Pero sa totoo lang po, kami ay katuwang nila sa baba para po i-advocate na itong mga informal sector ay gusto nilang makilala at ma-formalize dahil gusto nila ma-access yung mga binibigay ng ating gobyerno.
Mm. Well, talaga namang deserve ng ating mga manggagawa sa informal sector. Ito ring mga assistance from the government. At syempre hangad natin na um, mapabuti pa ang kalagayan ng mga manggagawa nga nasa informal sector. At yan din po ay makatutulong para mabawasan ang antas ng kahirapan sa ating bayan. Miss Sally, thank you very much sa inyong oras ngayong umaga.
Welcome po, Miss Dayan.
At uh, Happy Women's Month ulit. At uh, kami ay saludo sa iyong leadership rin sa, sa N A P C bilang isang babaeng leader at sectoral representative ng National Anti-Poverty Commission.
Yes, the same to you.
At syempre, samahan niyo ako at sabay-sabay tayong umaksyon laban sa hira- kahirapan.